Hello guys, good morning. Ako ay nag-iimpake kasi ay may balak akong pumunta ng probinsya. So, naghanda ako pang swimming. Oh, panty girl, bragger. <laughs> Bigay ng anak ko. Pang ready sa swimming daw yan. O, diba? So, kumuha ako ng pangtakip kasi hindi naman tayo kasiksihan para tayong balyena. So, pantakip natin yan pag tayo ay nandun na sa probinsya. Hinanda ko na kasi nga, ayan pa, ano to eh, damit. Kung sexy lang, pwede na. Ayan, shirt. Tsaka damit. O, diba? Yung mga sexy. Oh. <laughs> Grabe. <laughs> Ready na talaga siya. Summer na summer pa naman. So, ayan. Tayo ay magsuswimming. Excited na. Tsaka, ito, short. Postina, no. Pinaghahandaan ko na talaga yung pag-uwi ko. Yan, may swimsuit pa siya. Nasaan kayo swimsuit? Ayan pa siya. Swimsuit. Yan. O, diba? Ready na akong umuwi. Swimsuit. Di ko alam kung kasya pa to sa akin. Kasi tumaba ako, kalahating tinaba ko. Yan. O, diba? Di ko alam kung kasya siya. Kasi alam mo na tayo ay XL na tayo. O, diba? Ayan. Yan. O. Ito kaya, parang malaki ito pero mahirap isuot. Oh, baboy na talaga ako as in. So, ito naman yung baby ko. Yan, dinala ko yung sombrero. Yan. Yan. Same suit din daw siya. Ayan, panty girl din daw siya. Lulu, tinahian ko kasi ito kasi nung bata pa siya, gusto niyang magpanty dye. Pero, Tatanggalin ko na lang kung masikip na sa kanya. Tahian ko ulit. Ayan o. O, diba? Gaya-gaya siya sa akin.
Ano mo sa flooring?
Swim, swim, swim suit. O, diba? Ito, tahian ko na lang para may pantakip siya sa mukha.
Ano mo sa flooring?
Garter.
Yung ano,
Yan. Ready na kami. Ready na kaming lumayas.
yung sa sahig.
Kailangan suotan pala ito ng ano, ng ganire.
Oo, yung sa sahig. Pang
Para ano siya, hindi matanggal. Maya tahian ko na lang kung paano kasi mahirap na pag matanggal. Tapos ito na lang yung dadalhin ko kasi malaking bag. Mahirap kasi magbiyahe na maraming ano, maraming tawag dito, marami siyang dala. Ayoko na maraming dala. Tapos pag uwi, marami ding dala. Naku, my God. Yung panligo lang isipin ko. <laughs> Panligo talaga. Tapos, so, ito. Panligo lang natin, isipin natin. Tapos ito, tatahiin muna natin. Tapos ito, dadalhin ko kasi nga, pag nakabikini ako, syempre may pangtapal ako. Alang-alang maglantad ako doon. O, diba? O, so, yan. Ayan na po. Ay, hindi rin pala kasi magja-jacket naman pala. Iwan na lang para walang bagahe. No? Ganun na lang. Kaya ready na ako sa aking pag-uwi. Excited tapos wala namang budget. Oro. Akala mo naman, alam mo ang gasolina doon napakamahal. Ginto. Tapos, maganda kasi yung beach ng Masbate Island. Diba? Kahit i-search nyo dyan sa YouTube, Masbate Island, napakaganda na mga beach doon sa amin. Kaya so, gugura na kami ng anak ko. Ganun lang po. Bye-bye! Thank you po. Subscribe po sa aking YouTube. Thank you. Maraming salamat po sa inyo.